Kamakailan nagdulot ng malaking gulat at pangungulila sa kanilang mga tagahanga ang pormal na paghihiwalay nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, mas kilala sa tawag na Kathniel. Subalit sa kabila ng lungkot at sakit, marami ang pagmamahal at suporta ang natanggap ni Kathryn mula sa mga kapwa niya celebrities. Narito ang ilan sa mga celebrity na nagpadala ng mga mensahe ng pag-encourage at pagmamahal kay Kathryn pagkatapos ng kanyang breakup mula sa relasyon kay Daniel na umabot ng 11 taon. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na nagpadala ng suporta kay Kathryn Bernardo after breakup ng Kathniel. Anne Curtis. Ang It's Showtime host na si Anne Curtis ay hindi nag-atubiling iparating ang kanyang pagmamahal at suporta sa oras ng pangangailangan. Sa Instagram post ni Kathryn, nag-iwan ng mensahe si Anne para damayan at encourage si Kathryn at sinasabi na, "Sending you a big hug, Kath." Isang simpleng mensahe ng pag-unawa at pagbibigay ng kapanatagan sa puso ni Kathryn. Melai Cantiveros. Ang kilalang komedyante at TV host na si Melai Cantiveros ay nagbigay ng suporta sa pamamagitan ng pag-iwan ng mensahe sa post ni Kathryn sa Instagram. Komento niya, nirerespeto raw niya ang desisyon nina Kathryn at Daniel at mananatili ang pagmamahal niya sa dalawa magpahanggang wakas kahit na naghiwalay na ng landas ang mga ito. Sa kanyang Instagram highlight na may pamagat na Me and Kath, nagbahagi rin si Melai ng mensahe na patungkol rito. Anya, "My Kathniel heart will not be signing off but will be signing to rest and needs to cry and pray for them." Dagdag pa ni Melai, kung nasasaktan man daw ang lahat dahil sa hiwalayan ng Kathniel, ay siguradong mas nasasaktan pa sina Kathryn at Daniel rito, kaya nararapat lang din daw na ipagdasal ng lahat ang dalawa. KC Concepcion. Ang actress at singer na si KC Concepcion naman ay pinuri ang madamdaming breakup letter ni Kathryn at sinabi sa comment section na, "A true class act, you are so loved." Denise Laurel. Nagpadala din ng pagmamahal at suporta ang actress-singer na si Denise Laurel kay Kathryn at sinabing proud siya sa kanyang forever princess. Say Alonzo. Ipinakita ni dating Pinoy Big Brother housemate na si Say Alonzo ang paghanga kay Kathryn dahil sa tapang na pananatili niyang authentic at totoo sa sarili mula noong umpisa ng kanyang showbiz career. "Thank you for always being your authentic self and hindi showbiz since we met in Super Inggo," komento ni Say sa Instagram post ni Kathryn. Miles Ocampo. Ang simple ngunit makahulugang "I love you" ni Miles Ocampo kay Kath ay nagpapakita kung gaano kalalim ang pagmamahal na handang ialay ng mga tao, kabilang na ang mga kilalang personalidad sa kabila ng mga hamon sa kanilang pribadong buhay.
Angeline Quinto. Inihayag naman ng singer-actress na si Angeline Quinto ang kanyang pagmamahal kay Kathryn sa kanyang mensahe para rito na "We love you, Kath," kalakip ang red heart and praying hands emojis. Sofia Andres. Ilang minuto matapos ang official breakup statement ni Kathryn, ay nagpost si Sofia sa Instagram story ng groupie photo nila ni Kathryn at Alora Sasam bilang pagdamay sa kaibigan. Inihayag din niya ang pagmamahal niya kay Kathryn sa pamamagitan ng pag-iwan ng mensaheng "I love you" sa Instagram post ng kaibigan. Trina Legaspi. Ang dating kasamahan ni Kathryn sa sketch comedy series na Goin' Bulilit na si Trina Legaspi ay nagpadala rin ng kanyang suporta sa kaibigan. Komento niya, "Hugs, Kath, we may not see each other often but you're the realest person I know." Kalakip ang white heart emoji. Pamu Pamorada. Ang dating PBB housemate at co-star ni Kathryn sa seryeng Too Good To Be True na si Pamu ay naghayag ng pagdamay sa kaibigan sa pamamagitan ng pag-iwan ng mensahe sa kanya na "Kambal, mahigpit na yakap, mahal kita." Bea Santiago. Si Miss International 2013, Bea Santiago naman ay nagpadala ng mensahe at sinabihan si Kathryn na magpakatatag ito. Vice Ganda. Yakap na mahigpit. Yan ang iniwang mensahe ng sikat na komedyante at It's Showtime host na si Vice Ganda. Ina Feleo. Hindi man sila personal na magkakilala, nag-iwan din ng mensahe ang aktres na si Ina Feleo sa breakup post ni Kathryn bilang pagdamay niya sa pinagdadaanan nito. Mensahe niya, "You don't know me, but I want to send love your way. Super respect." Angelica Panganiban. Nagsulat naman ng isang madamdaming mensahe ang aktres na si Angelica Panganiban para sa kanyang malapit na kaibigan na si Kathryn sa pamamagitan ng pagpapadala nito ng isang mahigpit na mahigpit na virtual hug. Mary Jean Lastimosa. Ang beauty queen at Miss Universe Philippines 2014 na si Mary Jean Lastimosa ay nagbigay ng papuri sa pagiging totoo at matatag ni Kathryn. Sinabi rin ni MJ na susuportahan at poprotektahan niya si Kathryn. Dra Aivee Aguilar Teo. Ang dermatologist na si Dra. Aivee Aguilar Teo ay nagpahayag din ng pagmamahal at nagpadala ng yakap kay Kathryn bilang kanyang suporta para rito. Komento niya, "Sending hugs your way, love you." Kalakip ang isang praying hands and dalawang red heart emojis. Alyssa Muhlach. Ipinadama naman ng aktres na si Alyssa Muhlach ang kanyang pagmamahal kay Kathryn sa comment section at sinabing, "Hug Kathryn girl, love you with all my heart." Dionne Monsanto. Nagpadala rin ng pagsuporta ang dating actress at ex-PBB housemate na si Dionne Monsanto sa pamamagitan ng pag-iwan ng mensahe sa comment section ng post ni Kathryn. Anya, "Love and hugs, Kath," kalakip ang white heart emoji.
Michelle Vito. Ang co-star ni Kathryn sa pelikulang Pagpag na si Michelle ay nagkomento din ng "We love you, Kath" bilang pagdamay sa kaibigan. Sue Ramirez. Isa rin ang aktres si Sue Ramirez na nagpadala ng virtual hugs kay Kathryn para sa pinagdadaanan nito. Ogie Alcasid. Prayers and hugs naman ang mensahe ng It's Showtime host at kapamilya singer na si Ogie Alcasid. Shaina Magdayao. Nagkomento rin ang aktres na si Shaina Magdayao ng tight warm hug, kalakip ang praying hands at white heart emojis bilang pagdamay kay Kathryn. Francine Diaz. Nagpadala ng maraming yakap ang young actress na si Francine Diaz kay Kathryn na itinuturing niyang kanyang ate sa industriya bilang pagsuporta niya rito. Iza Calzado. Ang celebrity mom at aktres na si Iza Calzado ay nag-iwan naman ng mensahe sa Instagram post ni Kathryn na "Sending love, tight hugs and prayers." Meryll Soriano. Ipinagmamalaki naman ng aktres na si Meryll Soriano ang pag-post ni Kathryn tungkol sa buhay pag-ibig nito sa pamamagitan ng pagkomento ng tatlong blue hearts emojis at mensaheng "Proud of you." Boy Abunda. Sa 5-minute YouTube video na ipinost ni Boy sa kanyang channel, ipinahayag niya kanyang saloobin matapos niyang malaman na hiwalay na ang Kathniel. Maliban rito, pinuri rin ni Boy ang breakup post ni Kathryn noong November 30, 2023 na nanatiling disente sa kabuuan ng kanyang official statement. Sinabi rin ni Boy na hindi pa raw nawawala ang class sa mundo ng showbiz. Gary Valenciano. Si Mr. Pure Energy Gary Valenciano naman ay nagpaabot ng kanyang suporta kay Kathryn sa pamamagitan ng pagkomento ng limang white heart emojis sa Instagram post nito. Bela Padilla. Ang actress, film director at screenwriter na si Bela Padilla ay nag-iwan ng mensaheng pagsuporta kay Kathryn sa pagkomento niya sa post nito na "Love and light always," kalakip ang mga white heart emojis. Ang vlogger at TV host na si Alex Gonzaga naman ay nag-alay ng yakap kay Kathryn sa pamamagitan ng pagkomento niya sa post ni Kathryn ng "Hug," kalakip ang tatlong broken heart emojis. Sarah Lahbati. Simple pero madarama mo ang buong pagmamahal sa komento ng celebrity mom at aktres na si Sarah Lahbati na magkomento siya ng "I love you" sa breakup post ni Kathryn. John Prats. Ang actor, dancer, TV host at director si John Prats ay tila nag-alay ng suporta at panalangin para sa pinagdaraanan ngayon ni Kathryn sa buhay pag-ibig nito sa pagkomento niyang tatlong praying hands emojis. Darren Espanto and KZ Tandingan. Ang mga ASAP Natin To singers na sina Darren Espanto at KZ Tandingan naman ay parehong nagkomento ng tatlong white heart emojis bilang kanilang suporta at pagmamahal kay Kathryn.
Ivana Alawi. Lubos naman ang lungkot na nadama ng vlogger, model at Batang Quiapo actress na si Ivana Alawi nang malaman niya ang paghihiwalay ng Kathniel. Nag-iwan siya ng loudly crying face at white heart emojis bilang mensahe para kay Kathryn. RB Chanco. Ang celebrity makeup artist na si RB Chanco ay taos-pusong nag-alay ng pagmamahal at suporta kay Kathryn sa pamamagitan ng pag-iwan niya ng komento na, "My heart goes out to you and only you. I love you, Kath," kalakip ang white heart emoji. Chie Filomeno. Nagpaabot din ng kanyang pagmamahal kay Kathryn ang kaibigan nitong actress and model na si Chie Filomeno. Komento ni Chie, "Kath, Kath, I love you." Riva Quenery. Ang sikat na YouTuber na si Riva Quenery ay nagpahayag din ng kanyang suporta kay Kathryn sa pamamagitan ng pagkomento ng "Hugs my love" na nilikapan niya ng butterfly, white heart at sparkles emojis. Joshua Garcia and Mavy Legaspi. Ang mga aktor na sina Joshua Garcia at Mavy Legaspi naman ay parehong naghandog ng yakap sa comment section ng post ni Kathryn upang ito ay damayan sa mapanghamong yugto ng buhay niya. Hidilyn Diaz. Ang Olympic medalist weightlifter na si Hidilyn Diaz ay nagkomento naman ng tatlong red heart emojis sa Instagram post ni Kathryn, tanda ng pagmamahal at pagsuporta niya rito. Sharon Cuneta. Ramdam naman ni megastar Sharon Cuneta kung gaano kahirap ang desisyon ni Kathryn na ibalita sa publiko ang malungkot na hiwalayan nila ni Daniel Padilla na naging kasintahan niya sa loob ng 11 years. Bilang napagdaanan din niya ang sakit na dala ng breakup sa relasyon niya noon sa dating ka-love team, hiling niya na malampasan din ito ni Kathryn. Sa mahabang komento niya sa breakup post ni Kathryn sa Instagram, nagbalik tanaw siya sa naranasan niya noon. Bahagi ng kanyang komento, "I am crying for you because I too have loved as much as you both did." Sa huling parte ng kanyang komento, inihayag ni Sharon na ipinagmamalaki niya kung paano na-handle ni Kathryn ang buong sitwasyon sa pamamagitan lang ng isang post. Anya, "That's our girl, I love you. This too shall pass."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!